Inihayag ng ilang senador na hindi nila nagustuhan ang ginawang pag-water cannon ng China sa mga barko ng Pilipinas. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas.
Kung tatanungin si Senate Special Committee on Philippine Maritime and Admiralty Zones Chairperson Francis Tolentino, posibleng may itugon din ang China oras na maipasa na ang panukalang Philippine Maritime Zones Bill, na panukalang batas na naglalayong mas bigyan diin ang karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea.
Kaya lalo silang iingay siguro. Kasi makakalalabas na mali yung ginagawa nila. Mali yung mga lugar na pinupuntahan nila. So we don't expect a silent reaction from them. So magre-react din yon.
Hinggil naman sa ilang opinyon kung kailangan na bang gumamit na rin ng water cannon ng Pilipinas pantapat sa ginagawang pambobomba ng China ng tubig sa mga barko natin, ayon sa senador, kailangan itong pag-usapan muna ng mga otoridad.
Kasi yung ginagawa ng China, ano to eh, state action to eh. We leave that to the president, to the chief executive. Pero sa akin, tama lang yun ngayon. Ayaw natin ma-escalate, pero baka dumating yung yugto na kailangan na rin siguro tayong magpakita ng kakaibang kilos.
Si Senator Imee Marcos naman, di rin nagustuhan ang nangyaring pag-water cannon ng China sa mga barko natin.
Siyempre, galit na galit tayo at we endured some damages. Ang problema kasi, kulang na kulang naman tayo ng equipment. So sana maibigay na yung sinasabing 97 meter na mga barko sa lalong madaling panahon mula sa Japan para kahit papano makakasagot naman tayo.
Iginiit din ng senadora ang kahalagahan ng pagiging self-reliant defense posture ng Pilipinas.
Parating lang tayo inuupakan, di naman to tama. Pero sa kabila nun, kapayapaan pa rin ang ating ninanais. Ayaw natin ng gulo kailanman.
Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.